Okay. Magandang araw, Mr. Raffy Tulfo. Kami po mga empleyado ng Manuel na Market dito sa Jeddah, Riyadh. Humingi po kami ng tulong sa inyo dahil natapos na po namin yung aming kontrata. Sa ngayon po, sa loob ng 2 buwan, hindi pa rin po namin nakukuha yung benepisyo namin na 3 buwan na sahod. Sana po matulungan nyo kami sa aming mga hinaing kasi halos hindi na po kami makakain dito, halos wala na po kaming pera. Kasi 3 buwan na po kaming walang sahod. Yung benepisyo po namin na hindi pa rin nila binibigay. Ngayon po, halos araw-araw na lang po nila kami pinapabalik dito sa opisina, pero lagi na lang po nilang pangako, bibigyan, bibigyan. Pero ngayon po pinabalik nila kami ngayong araw para bigyan ng 1,000 lang. Pero parang hindi naman po sapat yung ganon. Ito po, lahat po ng mga tao na to, tapos na po yung kontrata. At ngayon na naghihintay po ng benepisyo. Sana po matulungan nyo kami, Mr. Raffy Tulfo. Ito po yung pangalan ng kumpanya. Maraming salamat po.